Huwag ka sanang malaglag na cellphone ka kay wala na akong pambili pag bumagsak ka pa. So hi guys, uh, good afternoon. Mag-love shout out na pala sa inyong lahat, sa lahat ng aking members at subscribers. No, agoy. So ngayon pala guys, uh, may i-share ako sa inyo yung mga dineliver na items kaganina. Titignan natin kung kumpleto ba to. So ngayon pala guys, no, ngayon lang ako nag-upload ng about sa tindahan kasi kung makikita niyo naman sa aking likuran, ah, wala nang laman yung aking tindahan guys. Wala nang laman talaga. Ang hirap pala guys no na sa akin lang ba. Siyempre sanay ako sa umpisa na nung malakas ang tindahan ko, kumbaga nakakaipon ako. Uh, ngayon, biglang biglang parang bumagsak ang tindahan ko na halos wala na talagang laman guys. Nahihirapan na. Ang hirap pala guys kasi uh, dito mo kasi lahat kukunin sa tindahan. Mahirap na kahit papaano may mga umaakyat na pera sa iyo. Kung may kailangan ka, meron kang makuha kaagad. I-compare mo sa wala kang negosyo na maghihintay ka lang ng sahod. So, bakit nga pala guys, uh, pagpasensya na itong aking ano, ano vlog ngayon guys, biglang naisip ko lang kasi na, vlog, na, na nag-vlog. So, talagang ano no, paulit-ulit ko naman tong sinabi na talagang nagigipit ako sa ngayon kasi so, malapit na rin naman ako makakaluwag dahil nga uh, meron kasi akong paluwagan na one five, kumbaga yung uh, sahod ng partner ko mapupunta lang dun sa paluwagan at meron din akong utang na uh, one five ang weekly. So, yun na nga, fast forward tayo guys. Ito namang pinamili ko ngayon guys, ito ang dineliver sa akin ay halagang five thousand lang to lahat. So, bakit ako nakapagpa-deliver ng halagang one thousand? Dahil sa totoo lang guys, pinasukan ko na ngayon ang utang. Yun, kaya may weekly kaming one five dahil pinasukan ko yung utang, nangutang na naman ako. Parang ganito na lang kasi, parang, ano bang tawag dyan, parang kumapit patalim na lang ako. Um, para lang na meron akong may pabaon sa araw-araw, pang araw-araw ng aking mga anak, pangbaon, mga pangangailangan, pumasok po ako ng utang kasi mahirap po na sa totoo lang wala kang, walang pera na pumapasok sa iyo araw-araw. Mababaon talaga lalo sa utang kasi ah, ano, maghihintay ka lang ng sahod. Kaya ngayon guys, pumasok ako ng utang, pinamalengke ko, at least kahit papaano kung ano yung mga pangangailangan ko, dito ko makukuha sa tindahan. Ngayon, pag nakasahod ako ng paluwagan guys, ilalagay ko po yun dito sa tindahan ko yung iba. So, ito na guys, mahaba na yung aking kwento no. Uh, sana ma-inspired, may ma-inspired nitong ano ko na vlog ko na yung nakakaramdam ng kagipitan ay huwag mawala ng pag-asa talaga.
Dahil ganun ako guys, eh, ganun ang iniisip ko ngayon. Bahala na kung may problema ako about financial. Huwag na, huwag lang na, na yun lang yung hinihingi ko sa Panginoon. Walang magkaroon ng sakit sa aming pamilya talaga. Di bali na. So yun lang guys, no, isi-share ko na sa inyo guys. So ito na nga guys, no. Uh, dahil marami kasing naghahanap pa sa akin ng alak, lalo na kung uh, Sabado ng gabi. So ang tagal ko po talagang walang alak guys. So ngayon, kumuha lang muna ako ng, or bumili, or nag-order lang ako ng sampung piraso para kung may maghanap lang ay meron naman ako maibigay. Uh, kahit papaano ay tutubo naman tayo nito ng sampu. Ayan, sampung gin to guys. So, sampung gin. Ayun, ikukurik ko lang pala guys, no? Hindi lang to halagang ano, five thousand eight hundred twenty lang pala, five thousand eight hundred twenty po to lahat ng deliver ko ngayon. Bali, five thousand cash ang naibigay ko kanina dahil dito naman sa kay Mamang Store ay yung kulang ko or yung balance pwede ko namang bukas ng hapon ibigay. So, ayun guys. Ang benta ko pala sa gin guys ay tag seventy-five na. Ang puhunan po niya ay sixty-three. Dito naman sa Mojito one liter, ang benta ko nito ay one eighty-five. one eighty-five, one sixty-five ang puhunan. Aray ko. Sa Emperador, one liter ang bintahan ko. Dati one eighty-five lang to guys. Nagtaas na pala siya. So, magiging one ninety na ang binta ko nito. Nag-order lang din ako ng lima. Yan siya guys, lima. At ito na guys, yung sa isang carton guys, no? Yan, champion. Tag sampu pa rin ang binta ko nito. Magic Sarap, dalawa. Sa isang binta ko sa Magic. Ito mga three in one, sixteen. Yan siya, sixteen. Asukal, tag twenty-five. twenty-five ang asukal. Yan yung mga tang na to. Tag anim-anim na piraso lang to. Pineapple. Four season. Grapes. Kalamansi. Yan, walang dalandan. Siya, anim-anim na piraso. Star margarine. Eden cheese. Ito, mayonnaise. At itong Nestea. Walang apple. Hindi pa nga ito kompleto sa lahat ng tinext ko. Ang daming wala.
Yan guys, five thousand eight hundred na ang halaga nito guys. Yan, sa mga dilata naman, tag-apat-apat na piraso lang yan bawat klase. five five afritada, five five caldereta, mechado, uh, apat na Argentina one fifty grams tsaka two sixty grams, Ligo Red, Ligo Green, Youngstown Red tsaka Green, San Marino Yellow tsaka Red, tag-apat-apat na piraso yan guys. Halagang five eight. Di ba guys, ang five eight ngayon, iilan na lang. Yung apritada pala guys, ang bintahan ko ay thirty-six, yung Argentina forty-two. Ito yung kung hindi nagbago ang presyo ngayon. Argentina na one fifty, sixty-four naman ang sa two sixty grams. Yung ibap na condense, ah, ibap, ah, ibap condense naman, ah, ibap na Alaska, tag forty ang bintahan ko, forty-five ba yun? Nakalimutan ko. Tapos yung sa Ligo naman guys, tag thirty na sa akin, ang Youngstown tag twenty-eight, San Marino forty-four ang dati kong binta. Ewan ko lang, ewan ko lang ngayon kung hindi ba nagbago ang presyo. So ayun ang lahat ang napamili ko guys. Sa five thousand eight hundred na pagkaraming kulang, ito yung, ito na yung tindahan ko ngayon guys, oh. Ayan, mga powder, walang laman. Wala na pong laman talaga guys. Kulang ang pera. So ipaikot-ikot na lang natin yan. Ito naman yung mga lagay ng mga chichirya ko. Ayan, wala nang laman. Ito naman yung sa mga biscuit guys. Ayan. Dito nakalagay ang mga magic sarap at tuyom na maliit sana. <laughs> Ayan, walang laman yung wire. Ayan yung kape ko. Ayan na lang din guys. Oh. Ayan. Tapos pagdating naman dito, wala nang laman yung, ayan, mga diaper. Ayan. Dito naman, ayan yung sa mga dilata. So, ang daming paring kulang ng aking tindahan guys. Ayan guys, oh. Kaya, ayan, ayan ang forma ng aking tindahan ngayon. So, sa halagang inutang ko na halagang five thousand, wala pa rin ano, wala pa rin siyang nadagdag. Parang hindi pa rin nagkaroon ng laman ng tindahan. So, ayun lang guys ang share ko sa inyo ngayong araw na ito. Yan, i-display natin yan. So, nag, napagkaraming kulang ng aking tindahan guys. Siguro kahit halagang fifteen thousand, hindi pa kayang, uh, hindi pa mabili lahat sa dami ng wala. Wala na akong mga Red Horse. Wala na akong mga, mga Zesto. Wala na akong Yakult. Wala na akong mga gamot. Wala na rin akong super kalan. Napagkaraming kulang sa tindahan ko guys. Pero ayun pa man, uh, hanggang, hanggat may bumibili pa. So unahin natin yung Mga nabibili sa nabibili, ipaikot-ikot yung mga fast moving ba na items. Iikot-ikot na lang natin. So ayun lang guys, no? Maraming salamat sa inyong panonood para mali-mali yung mga pinagsasabi ko ngayon. Ah, sa sobrang init ba naman dito sa loob ng bahay, mga mali-mali yung pinagsasabi ko, parang wala sa isip ko yung <laughs> pagbablog. So yun lang guys, no? Maraming salamat sa inyong lahat guys. Salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. Mm, yun lang po, maraming salamat. Bye-bye.